Ito ang GMA Regional TV News.
Mainit na balita mula sa Luzon, hatid ng GMA Regional TV. Patay po ang isang lalaki sa Dilasag, Aurora matapos makuryente. Chris, saan siya nakuryente at naaksidente?
Connie, nakuryente siya sa ginamit niya sa panguhuli ng isda. Kwento ng ina ng biktima, dumayo ang anak at iba pang residente sa isang sakahan para manghuli ng igat o eel na ibebenta sana. Nakita na lang daw ng mga kasamahan niya ang 26 anyos na si Jojo Rosal na nakasubsob sa sakahan. Sinubukan pa siyang dalhin sa ospital pero idineklarang dead on arrival. Sa ilalim ng Republic Act 6451, bawal po ang paggamit ng kuryente sa pangingisda sa mga freshwater area ng Pilipinas, gaya ng mga lawa, ilog, dam at irrigation canal. Sa Mangaldan naman dito sa Pangasinan, huli cam ang pagtangay sa isang tricycle. Dalawang lalaki ang nakitang nagtutulak sa tricycle madaling araw nitong linggo sa barangay Makayog. Kinaumagahan na raw, napansin ng may-ari na nawawala ang kanyang tricycle. Inaalam pa kung sino at nasaan na ang mga tumangay sa tricycle, lalo't sa kabilang bayan ng San Fabian pa natagpuan ng sidecar. Nakikipag-ugnayan na rin daw ang mga otoridad sa iba pang barangay para sa mga posibleng kuha ng CCTV na pwedeng makatulong para matunton ang mga sospek.
Ito ang GMA Regional TV News.
Balita sa Visayas at Mindanao mula sa GMA Regional TV. Nadagdagan pa ang mga lugar na nasa state of calamity kasunod ng mga lindol sa Davao Region. Sara, saan yung mga pinakabagong lugar dyan na nagdeklara ng state of calamity?
Connie, nasa state of calamity na rin ang Tarragona na katabing bayan ng Manay sa Davao Oriental. Ayon kay Mayor Kaka Bulaong, 10,000 pamilya ang naapektuhan ng malalakas na lindol. 2,000 sa kanila ang nasa evacuation area pa rin, kabilang ang mga nananatili sa mga tent sa municipal grounds. Pangamba ng ilan, baka magka-aftershocks habang nasa bahay sila. Apektado na rin ang kanilang mga hanap buhay. Patuloy ang pamimigay ng food packs at tubig. Ayon sa LGU, inihahanda na ang relocation site para sa mga residente. Kabilang ang 3 minero sa Pantukan, Davao de Oro sa mga nasawi dahil sa malakas na lindol nitong Biyernes dito sa Davao Region. Nagtulungan ang ilang lalaki sa paghuhukay sa mga kapwa minero nilang natabunan ng guho sa gilid ng bundok sa Barangay Kingking. Nakaligtas ang ilan pero bangkay na ang 3 nilang kasamahan ng matagpuan. Kasunod ng insidente at dahil sa posibilidad ng aftershocks, sinuspinde ng provincial government ang operasyon ng mga minahan sa Davao de Oro. Sa kabuuan, 4 ang nasawi sa probinsya dahil sa lindol ayon sa Department of Health, Davao Region.
Ito ang GMA Regional TV News.
Love on top ang feels na hatid ng isang wedding proposal sa Mount Apo.
Tabla kay naglinog. Gikilig ang hapon, gikilig.
Last weekend, planong akyatin ng magkasintahang Harold Vergara at Sherimil Trenya ang highest peak sa buong bansa. Sa tuktok ng bundok pala balak mag-propose ni Harold. Pero dahil sa mga lindol na naramdaman dito sa Davao Region, ipinatigil muna ng organizers ang hike paakyat.
Tinitigan ko kayo, mama.
Kaya nanatili sina Harold at Sherimil sa Tinakaran campsite.
Yes, ma'am. Nakabidyo talaga to.
Hindi man narating ang tuktok, itinuloy pa rin ng lalaki ang proposal sa harap ng iconic landmark na Almasiga Tree. Sumakses naman siya at nakuha ang matamis na oo. Umakyat na mag-boyfriend, girlfriend at bumaba bilang mag-fiancé. Congrats!